Hindi lang pride ng Kabacan at Cotabato Province, kundi pride ng buong bansa ang binatang Kabakeño na si Cadet First Class Gidson Tesoro Domingo na miyembro ng Philippine Military Academy o PMA Bagong Sinag Class of 2024. Binigyang pagkilala kasi ito sa bansang South Korea ng prestiyosong Star Cadet Award na isa sa pinakamataas na parangal sa Korea Military Academy o KMA. Ang naturang award ay ginagawad sa mga kadeteng nagpakitang gilas at namukod tangi sa naturang kurso. Base ito sa tatlong aspeto katulad ng academic intelligence, summer training performance at outstanding physical fitness. Mismong si Major General Yonggi So, ang superintendent ng KMA, ang nagawad ng parangal sa binata. Nabatid na ipinadala noong 2021 si Cadet First Class Domingo sa bansang South Korea sa ilalim ng Foreign Pre-Commissioning Training Institution Service Program ng PMA. Nakatakda itong magtapos sa Korea Military Academy sa unang linggo ng March 2026. Ang PMA ay nag-aalok ng exchange program kung saan maaring ipagpatuloy ng mga kadete ang kanilang pagsasanay sa iba't ibang bahagi ng mundo kabilang ang US, Japan, Korea at Australia. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.